Nagbigay si Hesus ng isang matapang at matinding babala tungkol sa kasalanan. Sinabi niya, "Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mapunta ka sa impyerno sa apoy na hindi namamatay." Hindi literal na tinutukoy ni Hesus na dapat nating sirain ang bahagi ng ating katawan, ngunit ginagamit niya ito bilang isang malakas na pahayag kung gaano kaseryoso ang kasalanan at kung paano natin dapat itong iwasan kahit gaano kahirap. Ano ang ibig sabihin ng mga salitang ito? Ang kasalanan ay seryoso at may malaking epekto sa ating buhay. Maraming tao ang hindi sineseryoso ang kasalanan, iniisip na maliit lang naman ito o lahat naman ay gumagawa nito. Pero sa talatang ito, ipinapakita ni Hesus na ang kasalanan ay nagdadala ng walang hanggang kapahamakan kung hindi natin pagsisisihan. Dapat nating alisin ang anumang humahadlang sa ating kaligtasan. Kung may isang bagay sa ating buhay na paulit-ulit na nagiging dahilan ng ating pagkakasala, masamang relasyon, bisyo, galit, inggit, o anumang maling gawain, dapat natin itong putulin sa ating buhay bago pa ito maging daan sa ating pagkawasak. Ang impyerno ay totoo at hindi dapat balewalain. Maraming tao ang hindi naniniwala sa impyerno, ngunit malinaw na sinabi ni Hesus na ito ay isang lugar ng walang hanggang pagdurusa. Hindi niya ito sinabi upang takutin lamang tayo, kundi upang bigyan tayo ng pagkakataong mamili ng tamang landas habang may oras pa tayo. Ano ang handa mong isuko para sa Diyos? Napakadaling sabihin na mahal natin ang Diyos, ngunit handa ba tayong isuko ang mga bagay na naglalayo sa atin sa Kanya? Handa ba tayong iwan ang masamang bisyo na paulit-ulit nating ginagawa? Handa ba nating itigil ang mga hindi tamang relasyon na humihila sa atin palayo sa Diyos? Handa ba nating talikuran ang kayabangan, galit, at inggit na sumisira sa ating espiritual na buhay?
Pagnilayan natin, ano ang mga bagay sa aking buhay na dapat kong alisin upang mas mapalapit ako sa Diyos? Mayroon bang kasalanang pinapayagan kong manatili sa aking puso? Handa ba akong gumawa ng matitibay na hakbang upang lumakad sa kabanalan? Panalangin. Panginoon, tulungan mo akong alisin ang anumang bagay sa aking buhay na nagiging hadlang sa aking relasyon sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas upang talikuran ang kasalanan at piliin ang iyong kaharian. Naway patuloy akong magtiwala sa iyo at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Huwag tayong maghintay ng huling sandali. Ngayon, ang oras upang talikuran ang kasalanan at lumapit sa Diyos.